Magandang araw sa iyo. Alam mo, nung tinitingnan ko tong mga materials mo tungkol sa prayer walking at saka spiritual mapping, grabe ang interesting, no?
Oo nga eh.
Kasi makikita mo agad yung parang matinding desire na makialam sa community pero sa spiritual level.
Tama.
Pero at the same time, andun din agad yung mga, alam mo na, mga tanong, mga potential issues, di ba?
Oo, definitely. Hindi maiiwasan yun.
So yun yung gusto nating suriin ngayon, tong parang tension na to. Gamit mismo yung mga sources na binigay mo.
Sige, game. Ang pinakaugat naman talaga nito, yung paniniwala na na ang dasal may direct impact sa paligid natin.
Oo.
At saka yung paghahanap ng paraan para ma-reach yung mga lugar na parang resistant sa usual methods, kumbaga.
Gets.
So, ang goal natin hindi para mag-judge, pero para maintindihan lang talaga yung buong picture. Ano ba yung nasa likod nito? Ano yung mga posibleng problema?
Okay, sige. Simulan natin sa pinaka-basic, prayer walking. Based sa sources mo, parang simple lang, di ba? Lakad tapos dasal para sa lugar.
Oo, yun yung pinakaibabaw. Naglalakad ka, nananalangin ka para sa mga tao, sa mga nakikita mong pamangailangan, ganun.
Pero yung spiritual mapping medyo iba yun. Parang mas involved.
Oo, mas strategic yung dating nun. Kasi ang spiritual mapping, ayon dyan sa mga material, parang ano siya, research phase.
Ah, research.
Sinasaliksik mo yung history ng lugar, yung culture, pati na yung mga tinatawag nilang spiritual forces o kaya strongholds.
Strongholds, okay.
Na sinasabi nilang parang balakid daw sa pag-unlad or pagpasok ng ebanghelyo. So ang idea, para mas focus daw yung dasal.
Mas specific.
Mas specific o.
Para mas effective daw.
At binabanggit din dyan, di ba, yung mga biblical examples, sina Nehemias, si Jesus, si Pablo, parang yun yung anchor nila.
Oo, yun yung madalas na ginagamit na basehan.
Pero ano yung mga sabihin nating core principles na na-highlight dun sa sources mo, sa likod nitong mga practices na to?
May tatlo na parang laging lumalabas dyan. Una, yung incarnational presence.
Incarnational presence. Paano yun?
Ang idea, parang yung pagiging tao ni Kristo, kumbaga, dinadala mo yung presensya ng Diyos mismo dun sa community, sa kalsada, sa bawat sulok.
Ah, okay. Parang you embody God's presence there.
Parang ganon. Tapos pangalawa, yung spiritual mapping as discernment. Hindi lang siya basta pagguhit sa mapa.
Hindi lang geography. Hindi lang mas pagkilatis, pag-unawa sa spiritual na kwento ng lugar, Pag-identify ng mga strongholds nga na sinasabi.
Okay. At pangatlo?
Yung authority in Christ. Ito yung paniniwala na yung kapangyarihan nilang manalangin at harapin yung mga strongholds na yun ay hindi galing sa sarili.
Galing kay Kristo.
Galing sa tagumpay ni Kristo. Yun yung pinaguhugutan nila ng lakas.
Okay. So parang ang solid nung theological basis para sa kanila, no? Pero hindi rin pwedeng i-ignore yung kabilang side.
Oo naman.
Yung mga criticism, yung mga warnings na binanggit din mismo sa sources mo. Isa nga doon yung sinabi mo kanina, yung baka maging superstitious.
Oo, yun yung isang malaking concern na parang nagkakaroon ng magic yung lupa o yung mismong act ng paglalakad.
Na parang formula.
Parang ganun. At kasama dyan yung alalahanin na baka maging legalistic. Mas focus sa ritual, sa checklist.
Kaysa sa relationship or sa actual na pagtulong?
Eksakto. Tapos, may tanong din dahil nga sobrang focus sa spiritual warfare, di ba? Paano na yung mga practical needs?
Oo nga, gutom, kahirapan, injustice.
Baka raw makalimutan yon. Isa pa, yung nabanggit mo rin, yung sensationalism at demonization.
Ah, yun. Medyo mabigat yun.
Oo, yung parang hilig sa drama, sa mga kwentong demonyo, tapos pag-label sa mga lugar o tao na masama or demonized, pwedeng mag-cause ng fear or stigma yan.
Tapos may binanggit pa doon na connection sa ano to, Dominion Theology or NAR. Medyo loaded din yun, di ba? May sariling issues yun.
May kontrobersya about power, influence ng church sa society.
So dahil sa mga panganib na to, ano yung mga parang safeguards or paalala na binibigay din sa material? Paano raw ito gagawin ng tama, kumbaga?
Well, number one, solid biblical foundation daw talaga. Hindi yung cherry-picking lang ng verses.
Okay, buong konteksto.
Oo. Tapos, humility. Pagpapakumbaba. Kinikilala mong Diyos ang kikilos, hindi ikaw.
Mahalaga yun.
Tapos, accountability. Dapat daw may pananagutan ka sa church community mo. Hindi yung solo flight lang.
Para may check and balance.
Oo. At saka, yung sinabi mo kanina, yung pagsamahin ang prayer at action. Hindi pwedeng puro dasal lang. Kailangan may practical help din.
Prayer and works.
Offend ka pa ng iba unknowingly?
So, kitang-kita talaga yung tension, no? Merong passionate desire for change, for spiritual breakthrough.
Oo, malakas yun.
Pero kasabay nun, andun yung mga warnings about potential pitfalls, yung superstition, legalism, pride, neglecting practical needs, yung mga ganon.
At yun mismo yung pinapakita ng sources mo. Hindi siya black and white, may complexity talaga.
Malinaw. So, ang laki ng hamon, di ba?
Sobra. Kaya siguro ang magandang maiwanan na tanong para sa iyo, para sa ating lahat na nakikinig, ay ito.
Sa gitna ng ating mga kalsada, ng ating mga komunidad, paano natin maipapakita yung ating faith, yung ating presence, sa paraang, tunay na transformative, loving, at saka totoo sa aral?
Nang hindi nahuhulog sa mga patibong na yon.
Eksakto. Nang walang spiritual pride, walang judgment, pero may tunay na malasakit at pag-asa. Yun siguro yung pagninilayan natin.
Magandang pag-isipan nga yan. Maraming salamat dito.